Oh.
Eh, Kaugnay pa rin dito sa P D E A Leaks, attorney, di umano, dalawa ang uh, passport ni itong uh, isang uh, Director Bitong o Emitario, Emeterio Bitong o at Ramil Bitong. Ayon sa Civil Service Commission, noong July thirty-one, twenty twenty-three, pinirmahan ni Director uh, the fourth Esber ang disapproval ng appointment ni Bitong as Director the third. Bakit siya nasa P D E A kung disapprove ang appointment at bakit siya pinapasweldo ni Lazo? Privately owned ba ni Lazo ang P D E A para bigyan o pasweldohan niya si Bitong galing sa pera ng bayan? Ito yung uh, uh, binanggit din, eh, pahayag ni Maharlika sa kanyang post sa Facebook, attorney.
Ngayon, kredibilidad ni Lazo ang <laughs> titignan ng taong bayan. Bakit ka nga naman nag-empleyo ng tao na disapprove ng Civil Service Commission ang kanyang appointment dahil siya ay uh, violating the passports law? Ako'y nung estudyante pa ako, nang ako'y working student sa Congress na binuo yung uh, passport law na yan, no? At uh, alam ko na talagang criminal offense na magkaroon ng dalawang passport sa ibang pangalan kasi yung passport, eh, pinagkakatiwalaan natin bilang isang identification. At kapag dalawang passport mo, abay, nag-a-assume ka na identity ng pangalawa, di ba? Kaya po, disapprove ang kanyang uh, appointment sa civil service dahil kinakailangan naman ang mga taong naninilbihan sa gobyerno ay walang batas na nalabag, no? At uh, dahil meron siyang batas na labag, ang question, ano nga ba ang hawak nitong taong ito kay Lazo? Dahil na napaiempleyo pa siya bagamat ang Civil Service Commission ay nagdesisyon na na hindi siya dapat maempleyo sa gobyerno.
Eh dapat din niyang uh, mabusisi kasi uh, pinagbasehan na para i-discredit uh, itong ex-P D E A agent yung mga kasong kinakaharap na kesyo uh, out of service na siya, tinanggal na siya bilang uh, police. So parang doon pa lang dapat hindi siya naging uh, P D E A agent, doon siya nag-a-apply. So marami silang ipinupukol at mula doon pinaniniwala nila na nagsisinungaling. Yet meron pala din itong ganitong kontrobersya na dapat din na mapapa, dapat patotohanan din. So ano lang sila? Parang <laughs>
Alam mo, ang nagre-reflect dyan, yung kawalan ng integridad ng P D E A ngayon. Kasi kung sila ay nag-iempleyo ng mga kriminal, eh, paano naman natin pagkakatiwalaan ng P D E A? Eh, alam mo yan ang importansya ng being taong gobyerno. Ang gawain mo ay nagkakaroon ng presumption of regularity. Eh, paano magkakaroon ng presumption of regularity kung ang ahensya mismo ay lumalabag sa batas na nag-iempleyo na isang tao na hindi dapat i-empleyo? At kung hindi tayo nagkakamali, mataas na posisyon sa P D E A yan. Hindi ordinary agent lamang, di ba? Ano bang posisyon nung Bitong ba yung pangalan na yon?
Director, uh, director, uh, director ba eh?
Director pa pala!
Mm.
Oh my goodness, presidential appointee pa, nakakahiya yan.
Mm-mm.
Mantakin mo, presidential appointee pa ang director.